Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza. Nasa PGH kami. Ano tayo, tubig. Kakatanggal lang ng kasko. Ayan, nakakatanggal lang. So, bagong tanggal. Kakatanggal lang. Salamat kay Dr. Hard Obenieta and Dr. Cyril Salamea.
Salamea.
Thank you ah. Katanggal lang kaya <clears throat> tingnan nyo, naipit pa siya. Oh. Dami pang ipit, matigas, medyo paga pa siya. Paga pa siya. Ayan, oh. Hindi ko pa siya ma-twist eh. Hindi ko pa siya ma-twist maigi. So, almost 6 weeks. Actually, nagdaya ako. May 2 weeks earlier. Pero, 2 days earlier.
Hindi 2 weeks, 2 days. Galit si Dr. Aida Takata niyan.
Ay, <laughs> Dr. Aida, nagtipid ako 2 days ah. Kasi alanganin eh, pag Saturday baka, ayan, buti na iikot ko na.
<laughs>
Thank you, Dr. Aida Takata. Libre to, libre check-up.
Ang napakagaling pong hand surgeon ni Doc.
Binabayaran ko, ayaw magbabayad eh. Masakit. Kaya kita mo yan ba, may linya pa siya oh, sa pag. So, yung fracture ko dito, dahil nandun nga, nakasakay ako sa float, nakakaravan kami, eh, umaandar mga 25 kilometers per hour. Pagbagsak ko, tumbling, tama dito, tumbling, tama yung puwet. Mabuti, hindi nabali likod ko. Hindi naman tumama yung ulo. Kaya ano ba, loko-loko pa rin <laughs> tayo. And si Doc Liza, tumbling din. Saka tumambling? Saka tumambling?
Doon din sa kalye.
Bagsak ka diretso sa puwet. Pero mabuti hindi tumama sa ulo. At ngayon, after 6 weeks, yung bali ko dito, tumigas na daw eh. Good. So, pag-testing pala afterwards, pinipisil. Kung masakit pa rin, ano, ginagaya nila, ano. O, tingnan nila kung tumigas na. Tapos yung fracture, kung dumikit na. Dumikit naman. Pero after 6 weeks, hindi pa rin ganun pala katibay. Baka kailangan 2 months. Ang allowed lang ay isang basong tubig ang itataas. Pero kung maraming tao, let's say sa sortie, pag nahulog ulit, mas mabilis pa rin siya mabali. O, kita mo medyo lumiit yung kamay ko isa eh. O, naipit siya. Saka hindi ko siya gaano ma-pronate, supinate, yan, na maikot to. Ayaw pa masyado. Ayaw pa rin masyado ma-close.
Mano nga sabi exercise pa ganyan.
O, kayo mga ano, exercise kayo mo, hindi pa siya gaano ma-close to. Pero unti-unti, bumabalik yung dugo. Eh, no, hindi ko pa mano. Hindi pa naipit. Eh. Tsaka nagka-linya-linya hanggang dito.
Para siya naging ano eh, parang swollen na naipit. Anyway, yun lang po. Unti-unti, binabantayan na huwag masyadong masikip. Ingat tayo na hindi mahulog. Babalik ko yung mga exercise. Pag ganyan-ganyan, maibalik, unti-unti. Isang basong tubig pwede. Huwag mo na magbubuhat na mabigat sa kaliwa. O, papalakasin. Pero yung mga ganito na pinapatigas-tigas, pwede naman eh. Huwag lang yung ano. Pwede na ako ulit maligo mag-isa. <laughs> Oy, Attorney Jopet Season, lagi mo nilaloko. O, si Doc Lisa
And Sir Letlet. <laughs>
kasi tagapaligo sa akin. So ngayon, kaya ko na maligo <laughs> mag-isa. Pero sabi ni Dr. Aida, magsuot pa rin daw ako ng ganito for 2 weeks. O pag dinadakma, bawal pa rin dakmain. Mabait nga naman follow na. Huwag dakmain yung kamay ni Doc. Yan, huwag dakmain. So, ganito siya. Maganda yung ano niya, split ko. Yan. Pag maraming tao lang.
Saka yan pwedeng left, right.
Pag maraming tao lang. Pag maraming tao lang. Pero ngayon hindi naman. So, yun lang po. Makakasakay ba ng caravan? Bawal pa ng weight eh. Yung sa, hindi pwede, hindi pa.
Oo, hindi pa pwede mahila, hawak.
Kasi hindi pa ganun katigas.
Hindi pa.
Hindi pa pwede maano masyado. Kaya pag sa labas, may ganito. Kasi baka biglang madakma o ano eh. Pero to, nagagalaw ko na siya ngayon. Tapos pag matutulog, pwede na mawala. So yun lang po. Salamat sa pagdarasal. In-update ko lang kaya babait ng mga doctors dito sa PGH. Salamat sa x-ray.
Yes. Salamat, Dr. Aida Takata, Dr.
Salamat sa x-ray na walang bayad.
Cyril Zalamea, Dr.
<laughs> Kami, ganun kami dito.
Harge Obenieta.
As cardiologist kami doon, meron kaming Philip Echo. <laughs> Philip 2D Echo sa mahirap. Anyway, it's a joke. Salamat po. Thank you so much. So, practice, practice tayo. Hopefully, in the next few days, maayos pa. Ang ganda-ganda ng PGH dito. Yan. Yan. Kaya lang, kawawa pa rin yung mga pasyente. Yan, ang ganda-ganda. Andito ako noong 1999. 23 years ago. Okay. God bless po. Salamat po. Thank you. Final words, Lisa?
Opo, ingat po tayo sa ating pagbaba sa mga sasakyan, lalo na pag sumasabi tayo sa mga jeepney at bus at truck.
Hindi lang yan. Ang dami na aksidente sa CR. CR lang. Sa banyo, naliligo, bumagsak, pwede na mabali ang kamay, ang hips, kahit ano pwede mabali. Kamay, tuhod, hips, pwede na rin. Pwede na rin maano. Yan, makakakaway na ako. Thank you, Nay. Sa Okay, God bless po. Thank you. Mas masaya yung mga pasyenteng palabas eh. Ayan, kumakaway si nanay. Ah, nauwi na.
Yan, si Daddy. Kasama natin sa Cebu.
Hi. Okay, thank you sa Cebu. Okay, God bless.
Po.
Yeah. At home na at home ako. Kung mas marami may sakit, mas at home ako.
<laughs>
Mas ginaganahan ako. Ang dami natin tutulungan dito. Diba? Okay, God bless po. Yun lang po. Yan, medyo konti-konti. Nagkakakuha. Tapos ano to, masahe. Imamasahe ko to para dumaloy ulit ang dugo. God bless.